Si Army C ay nandyan na sa kabilang linya at ang kanyang balita ay tungkol sa Health and Education Loan Programs o HELPs ng Pag-IBIG Fund inilunsad dito sa Nueva Ecija, Good Samaritan Colleges, Cabanatuan City, lumagda sa partnership para sa karagdagang 12% discount sa tuition of fee. Ayan. Arya Le, ay si <laughs> Arya Lea. Army!
Arya Army!
Arya Army! Arya Arya! <laughs>
<laughs> Okay. Yes, magandang tanghali po sa inyo dyan sa Radyo Natin Guimba at sa lahat ng ating tagapakinig sa Talapihitan 105.3 FM at tagapanood sa ating Facebook at YouTube live streaming. Inilunsad ng Pag-IBIG Fund ang programa nitong Health and Education Loan Programs o HELPs dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, Miyerkules, Hulyo a-3, taong kasalukuyan sa Cabanatuan City. Lumagda ito kasama ang Good Samaritan Colleges, Cabanatuan City sa isang Memorandum of Agreement bilang kauna-unahan nitong partner sa implementasyon ng programa sa lalawigan. Ang HELPs ay isang pautang sa mga miyembro ng Pag-IBIG upang makatulong sa gastusin sa pag-aaral at mga hospital bills o ospitalisasyon. Bukod dito, may karagdagan ding discounts na maaaring ma-avail sa mga partner schools at hospitals ng programa. Mapapakinabangan ito ng immediate family members bukod sa mga miyembro na beneficiary ng mga miyembro na gagamit ng programa. Pinangunahan ni Pag-IBIG Fund Member Services Operations ng Luzon Group, Vice President Lilia Anguluan at ni GSC o Good Samaritan Colleges President Peregrine de Guzman Jr. ang MOA signing. Sa naganap na seremonya, itinangpok ang makukuhang 12% discount sa tuition fee ng mga kwalipikadong mag-aaral sa lahat ng levels ng Good Samaritan Colleges. Sa programa na mag-a-avail ng loan program, sasagutin ng Pag-IBIG Fund ang tuition fee ng miyembro o ng beneficiary na mag-a-avail ng programa. At yan ang balita mula sa Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Ano ba, ipinaliwanag doon kung paano mag-avail ang mga estudyante o magulang.
O ano, kailangan siyempre may miyembro ka ng Pag-IBIG, tapos meron silang mga ano eh, meron silang mga
Mhm.
Dun sa application, oo, member, tapos active ka dapat siyempre.
So, member ng Pag-IBIG. O, ibig sabihin, ang Pag-IBIG members ay mostly yan ay government employee.
Oo, active member. Hindi ah.
Hindi ba?
Hindi siya government, ano yun, pwede ka rin na maging voluntary member.
Pwede rin ba dyan ang private?
Oo.
Sa Pag-IBIG? Kasi wala akong Pag-IBIG Fund eh. <laughs> Ay, Pag-IBIG.
Pwede dyan ang private kasi nung nagwo-work ako sa call center, meron akong Pag-IBIG. Nagko-contribute ako dyan. Para kasi siyang bangko, di ba?
Ah, so hindi lang ito sa mga government employees.
Savings. Oo, hindi. Kaya yung mga gustong mag-apply, as long na active member sila, merong mga sets of qualifications eh. Meron yung dapat hindi mo na-withdraw yung savings mo. Yung parang, kasi pwede palang i-withdraw yung mga inaano mo dyan eh. Parang nag-mature.
Alin, alin, alin? Parang mahina.
Parang nag-mature na yung savings mo dyan na pwede mo na siyang i-withdraw. Ganon. So, meron akong mga nabasang ganon. Tapos, meron din na kailangan na, syempre, active member ka, meron kang parang contribution in the past 6 months. Tapos, kailangan ang mag-a-avail ng mga discounts nung mga partners nung programa ay syempre member or beneficiary kako sana at immediate family nung mismong miyembro. Yung members pwede din eh kasi kung as a college student kasi sinasabi dito na pwede mong ma-avail kung nag-aaral ka, pwede mo ring ma-avail. So pwede ring mag-member yung mga estudyante.
So, bukod pa yan dun sa 12% discount sa tuition fee.
Oo. Na discount, oo.
O, kaya sige.
So, yes.
Maganda yon. At kung sa mga Pag-IBIG Fund, Pag-IBIG member, yan.
Oo, maganda siya in fairness. Mm.
Mga member nito, kung meron kayong mga pinag-aaral po dyan sa Good Sam, no?
Mm.
Si Leia, may pinag-aaral dyang nursing student, no?
Ayun.
Kung meron kang Pag-IBIG o member, active member ka ng Pag-IBIG, Arya Lea, ayan, meron ka, makaka-avail ka pala niyan.
Mm. Mm. Oh, ilo-loan
Health and Education Loan Programs.
oo. Eh, ano 'to ha, linawin lang natin ah, kailangan i-avail niya yung HELPS program, which is the loan program.
Oo nga, ito, yung Health and Education Loan Program.
So, oo. Oo. So, ang mangyayari dyan, for example, may anak kang nag-aaral, beneficiary mo sa Good Samaritan. Pag in-avail mo yung loan program na yon, yung tuition fee nung anak niya, nung anak ni, halimbawa si Arya Lea, babayaran ng Pag-IBIG Fund. So, for example, 20,000 yung tuition fee, babayaran yun ng Pag-IBIG Fund, less 12% pa yon.
Na may discount.
Mm, mm.
So, kumbaga ilo-loan mo yung ibabayad mong tuition fee. Ilo-loan mo sa Pag-IBIG. Babayaran ng Pag-IBIG sa Good Samaritan, pero mamaminusan pa yun ng 12%. So, yung utang mo, mababawasan din ng 12%.
Oo, yun ang sinasaad dun sa kanilang
Ayun.
agreement.
Oo. So, hindi lang to basta-basta pag nag-aaral doon, 12% discount ka agad.
Mm.
Kailangan i-avail mo yung programa nila to avail the additional privilege, benefits.
Sige, okay.
Yan. Okay, yes.
Maraming salamat, Army.
Yun lamang.
Radyo Natin.